Saan na ba yung amo ko? Nagtatrabaho na kami sa bukid. Susuluhin ko na lang ito magbuhat. Oh, oh. Sa lakas kong are, oh. Kahit walang katulong na buhatin are, kayang-kaya. Oh. Ha? Oh. Ano? Akin na ito, kayang-kaya ko are. Oh, oh, oh. Magaan lang yan, oh. Ganito mag-exercise bago sumabak bukas sa bukid at hapon na eh. Na gawin ito para pagpapawisan. Malamig ang panahon. Oh. Oh, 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 oh. Lilipat ko naman sa kabilang sungay ko. Oh, oh. Oh, diga, oh. Oh. Tapos ililipat ko naman uli sa kabilang sungay. Pag ako'y sawa na sa kaliwa, doon na naman sa kanan. Ganun lang. Basic na basic eh. Ano? Ayan. Wala yan sa ibang kalabaw diyan. Tamad, pakainin lang. Ako, nag-exercise pa, oh. Op, lilipat ko naman sa kabila, oh. Oh. Oh, kitams? Oh, oh, nasa kabila na naman. Sa kabila. Mamaya, oh, tinan mo, oh, lilipat ko naman sa kabila, oh. Oh. Tamad yung exercise na yan. Parang nagdadambil lang. Ano? Oh. Up, 1, 2. 1, 2. Up, nalaglag na. Oh, titingnan mo. Oh, titingnan ko kung makukuha ko ulit. Oh. Oh. Up, kuha ulit yan. Tingnan mo. Sinasabi ko sa iyo, oh, kitams? Oh. Oh, oh. Oh, do, oh, 1, 2, 3. Sabi ko sa iyo eh. Kayang-kaya ng mamasil ko yan. Kahit malaglag pa, kahit walang tumutulong. Ano? Wala, panis yung mga sila. Pabobo yun sila eh. Oh, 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 oh. Siguro makati lang talagang likod ko. Pangkamot lang aray. Oh, oh, oh. Oh. Oh, ops, ops, ops. Oh. Pwede ilagay sa liig, sa sungay, kaliwa kanan. Op, nalaglag na naman. Kukunin ko na naman yan. Oh. Kayang-kaya yan. Oh. Kitams? Oh. Oops, basic na basic. Ano? Wala yan, panis yung mga alaga yung iba. Oh. Oh. Oh, op, nalaglag. Kukunin ko na naman uli yan. Ganitong gawain ko sa ano dati, sa Saudi. Oh, may mainit doon. Oh, oh, oh. Oh, nalaglag. Kukunin ko naman uli yan. Kaso, ayaw nila may paglaro sa akin. Ako na lang mag-isa. Oh. Oh. Oh, ayan, oh. Simple lang. Thanks for watching. Hanggang dito na lang. Paalam.